Meron nga palang nagtanong sa akin about sa pag-order ng scooter. At ito nga ang nirecommend ko kay kabayan dito sa Amazon. Dahil nga itong kasama ko ay na-order. Pero ako ang nag-receive nun nung dineliver dahil nga day off niya ng panahon nung dumating itong kanyang order. Kaya nga ito, Boss Junel, ang kanyang order ay dumating na at pinapasok ko na nga sa loob ng restaurant. At ako na rin ang nagbayad. At para pagdating ni pakner ay kukunin na lang niya. Ito na nga ang kanyang scooter. Nakabalot pa, legit na legit. 777 po yan mga boss ang order ni kabayan. Kasama na po doon yung delivery charge. Bali 1 week niya pong in-order to at dumating po agad sa tamang oras. Ayun o, napakaganda. At tubeless pa po ang kanyang mga gulong. Napakaganda po ng kanyang scooter. Ayan, o. At meron pa siyang lagayan ng cellphone na kasama sa ibabaw. Saktong-sakto kung kayo'y magbablog mga boss. Panalo yan. Ayan po ang kanyang scooter ni pakner at china-charge pa nga po niya. Kaya yan, Boss Junel Yumol Manyari, yan ang sinasuggest ko sa iyo na kunin mo sa Amazon. Pwedeng credit card or po pwede rin na cash. Bali ito kasing kay pakner ay cash niyang binayaran. At sa akin niya nga inabot yung bayad dahil ako nga ang nagbayad dun sa nag-deliver. At may deduction lang po siya na delivery fee. At tinesting ko pa nga itong scooter ni pakner ay napakabilis. Umaabot siya ng 70 kilometers per hour. Mas matulin pa sa scooter ko. Yung scooter ko hanggang 66 lang yung maximum speed niya. Pero yung kay pakner ay napakabilis. Siguro ay dahil nga bago pa kaya naman napakabilis. Pero mas maganda talaga yung scooter ni pakner. Kaya yan na sinasuggest ko sa'yo kabayan ay orderin mo na sa Amazon. Kaya nga yan at dalawa na kami ni pakner na nag-scooter at andito na nga kami sa may bahay at iakyat na namin ang aming scooter dahil nga mahirap iwan sa labas. Alam mo na, baka mapitik. At hanggang dito na lang pala ang aking vlog. Thanks for watching and God bless everyone. Alright.